Uy! Buhay pa. Buhay pa mga toto. Nakadali tayo. Siyempre nakadali. Yo, what's up po mga toto? At dito na po tayo sa dorm. Bali, naglatag po tayo kanina ng lambat. At papantawin natin bukas. Bali, may mga nahuli tayong mga isda doon. Tara mga toto, samahan niyo po ako. May nahuli tayong mga isda. Malaki-laki din mga toto. Ito po yung ginamit natin ano, lambat kanina. Yan. Naglatag tayo ng ano doon, pamanti. No? Dami. May mga bangos pa mga toto. Ito, bangos mga toto. Ito, alidarasin, no? Uy, buhay po, ay. Buhay po. <laughs> Dami. Uy. Buhay pa. Buhay pa mga toto. Nakadali tayo. Siyempre, nakadali din tayo ng talakitok. Bangus. Malaki, malaki, no? Malaki. Grabe. Eh, buhay na buhay, oh. Oh. Dapat tayo. Buhay, buhay, buhay mga toto. Ito yung buntot. Sarap ng ulam natin. Boss, oh.
Laki ah!
Nangampas pa eh.
Hmm, ba malaglag.
Laglag ng sabaw. Dito na muna. Kasan muna natin.
Ito.
Buhay na buhay, oh. Ano yung mesa natin mamaya? Log lang, boss.
Si ano, eh, ganito rin eh.
<laughs> Ang dami niya kanina, di ba? <laughs> Tayo na lang mamaya mga toto. May nagluluto pa, hindi tayo makasingit doon. Ah, mamaya-maya tayo linisan natin pag uh, wala nang nagluluto. Let's go! <laughs> Yan mga toto. Oh. Ito na po yung isda natin. Laki, oh.
Haba.
Abaw, nadali natin doon sa kanina sa pag ano natin. Pag ano, yung paglatag natin ng pamanti. Buhay na buhay pa. Uy! Gumagalaw pa yung ulo. Sarap nito. Laki. Grabe. Iwain lang natin to sa ano mga toto, sa gilid niya. Tapos ano natin sa gawin natin. Uy! Lumalaban. Gawin natin fish fillet. Yun o. Wow. Linisan lang po natin. Libre ang ulam natin ngayon. Simple vlog muna tayo ngayon mga toto. Diba? Tanggalin lang natin tong ano niya. Ah, gawin natin fish fillet. Yung ulo niya mga toto, eh, ano natin. Dagdag natin doon sa nakaraang araw natin, sa sigang natin, sa ano. Baka bukas siguro makabili tayo ng ano. Yun, lumalaban. Lakas. Ang banak na to. Laki. Jackpot tayo dito. Grabe. Laki. Oh. Ano? Taba. Yeah. Sarap ng balat ng mga toto. Palubugin natin sa mantika. Wow. <laughs> Sariwa.
Mga toto. Ano? Wow. Grabe. Yun na po mga toto. Bali, magano lang tayo ng itlog. Umpisa lang tayo ng itlog dito. No, sarap nito. Tapos meron tayong crispy fry mga toto. Dito natin ano. Lagay natin dito. Templado na po ito mga toto. Hmm, napakabango. Yan. Gawin lang natin. Hanggang malambot. Templado na po siya. Sarap nito. Tapos yung sobrado mga toto, ano natin? Piprito natin. Ito lang yung balat ng ano banak. Yung inano natin dito. Sarap nito. Bukas tayo magpapantaw ng ano natin mga toto. Kamanti. Sana swertein tayo bukas. Templado na po ito. Ayun, ayos na mga toto. Wow. Maganda na tate. Maganda na tayo. Cooking, cooking, cooking mga toto. Cooking show. Yan o. Ulit tayo ng kawali. Ayan. Painitan tayo ng kawali mga toto para sa ating ulam na ngayong gabi na ito. Hapunan natin. Wow. Ang dami talagang luto dito sa isda na to. Sunod na araw tayo magpaksiw. Yan. Yan ang masama ano no. Wow. Kuha tayo ng mantika. Yan, lagay lang tayo ng mantika mga toto. Ubusin na natin to. Painit lang tayo. Painitin lang natin to. Dahil nating ulam ngayon.
Sariwa pa. Sariwa pa yung ulam natin mga toto. Galing dagat. Fresh from the sea. Ano? Ito mga toto. Yan, lagay na po natin. Yun. Sana effective. <laughs> O baka konti lang. Mm. Yun pala. Very good. <laughs> Yun mga toto. Ganyan na po yung ulam natin ngayon. Lagyan natin. Madami-dami naman. Lagyan natin. Crispy. Yan, abangan nyo na lang mga katoto yung ano natin ito. Pagbaliktad natin. Yes, sir! <laughs> Yun, no? Golden brown mga toto. Yan, oh. Sarap. Dapat ito itong panghuli natin prito. Golden brown sa mga sarap. Mm. Wow. Wow mga katoto, oh. Crispy talaga. <laughs> Sarap po. Parang manok mga katoto. Wow. Mm. Sarap. Mm. Mga katoto. Crispy. Mm-hmm. Mm. Sarap nito suka. Wow. Yan pala ang the best na luto mga katoto. Yun. Salang pa tayo. Mm. Tapos itong panghuli mga katoto. Yan yung panghuli natin hapunan. Bangus. Bangus na ano. Bangus yung huli nating lulutuin at uh, para makakain na tayo sa ating hapunan. Samahan niyo po ako ulit mamaya. <laughs> Yan po mga toto, luto na po. Ito na po siya oh. Tapos ito, yung bangus natin, luto na po. Let's go. Punta na po tayo doon mga toto. Dali na po na tayo doon para makakain na tayo. Gumawa na rin tayo ng ano, ng sausawan natin. Suka at tapos may sili mga toto. Yan na po yung kakainin natin ngayong gabi na ito. Biyaya pa rin mga toto. Ang ating ulam ay napakasarap. Kahit papano, nakahuli pa rin tayo ng isda. Bali yung nahuli nating mga banak mga toto, binili po ng mga Vietnam. <laughs> Kaya nanghuli ulit tayo. Yan po. Ay, naku. Thank you Lord. Meron naman tayong sariwa. Po mga toto. Yan, yung ulam po natin ngayon. Ito po yung gabihan natin, oh. Wow. Ito po mga toto. Ito po yung gabihan natin, oh. Yan, napakasimple lang po yung ulam natin. Yan, isda. Ganyan po, pag mangingisda ka mga toto, lagi pong isda yung ating ulam. Yan, bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po sa binigay niyo pong gabihan sa akin at pagliligtas po sa pangingisda. Pati na rin po yung viewers at mga pamilya. Lagi niyo po silang ingatan. Amen. Let's go! Kain na po tayo. Sarado lang natin. Kain na po tayo mga toto. Samahan niyo po ako sa ating gabihan. Yan, crispy. Sausaw natin suka. Unang subo po para sa inyo mga toto. Kain po tayo. Mm. Sarap. Sarap pala. Mm. Malinamnam. Mm. Namis-namis. Meron tayong talakitok mga toto. Biyaya. Laging isda. Mas, mas masarap po laging isda mga toto. Mm. Sarap. Masarap dito ang talakitok na to. Lalo pag malaki mga toto. Mm. Sarap. Biyaya. Itong itlog. Luto ni paring Loyo. Mm.
Sarap din. Hmm. Malinamnam. Timplado na. Mm. Aba. Ano mga ano? Tikman natin yung bangus. Mm. Inalok natin yung Vietnam kanina mga to. Kung gusto pa nilang bilhin. Ayaw na daw nila. Kasi meron pa daw silang isda. <laughs> Mm. Lutong. Sarap yung bangus ah. Hmm. Lalong sariwa. Hmm. Sarap. Hmm. Manamnam. Ganyan po, pag malapit lang kayo sa ano, pangisdaan. Talagang laging ulam isda. Mm. Wow. Mm. Daing na bangos. Mm. Lutong. Ay, na sili mga lolo para lalo tayo uminit. Mm. Mm.
Sarap. Pati ulo eh. Mm. Grabe. Malinamnam. Mm. Up. Mm. Grabe. Parang chicharon mga toto. Sarap ng bangus. Lalo't ano siya, sariwa. Talagang maano, makapit yung lasa niya. Mm. Grabe. Solid mga toto. Solid. Mm. Ah. Ah. All in solid. Lalo't mga sariwang isda. Grabe. Thank you Lord. Busog na naman tayo mga toto. Mm. Sarap. Ah. Sarap na suka. Maraming salamat po mga toto. See you next episode.